Hi sa inyong lahat! Welcome ulit kayo dito sa channel ko. At magandang magandang araw sa inyong lahat. Maganda ang panahon ngayon. Tapos na ang malalakas na ulan na dulot ng Bagyong Ramil. Dito sa amin sa Quirino, sabi signal number one, pero halos walang hangin pero ang ulan. Parang ibinubuhos na <laughs> ano, yung isang drum, <laughs> isang drum na tubig. Kaya naman itong growing pen ko, alam niyo naman ang, ang bubong ng growing pen ko ay mga light materials lang. Medyo nag-ano to, yung parang nagkaroon ng moisture yung inilagay kong bobeda na karton. Pero salamat naman kasi hindi naman nabasa yung mga manok ko at saka eksakto naman na paubos na sila. Dalawa na lang ang natitira, ito na lang. sixteen heads yung umalis dito at dalawa yung iniwan ko. Pero iniisip ko pa kung anong gagawin ko sa kanila, kung itutuloy ko ba na gagawin silang inahin kasi nagkakakakakak na. <laughs> eighty-seven days pa lang nila ngayon. Eh, nagkakakakakakak na. <laughs> Kaya iniisip ko, ilalagay ko dun sa ano kabilang pen, yung pinanggalingan dati ng Rhode Island Red. Kasi ang mga R I R ko ay nandyan pa rin sa growing pen, hindi ko pa rin ibinabalik dahil panay nga ang ulan. Eh pag marami silang nandun sa lupa, kukut-kut-kut doon, magpuputik yung lupa. So inilagay ko dun sa growing pen muna. So ito, ito yung binabalak kong ilagay doon. Depende na kung anong gagawin ko sa kanila, kung uulamin namin sa birthday ko. <laughs> Or uh, gagawin ko silang inahin. So malamang itong mga ito gagawin ko ring inahin siguro. Hindi na bale ang birthday, huwag ka na mag-ulam. <laughs> Oh, at itong growing pen ko, mukhang magre-repair ako para makapaglipat ako ng mga kiti mula doon sa ano double wall na brooder. Kasi yung mga kiti na nandun sa kwarto ko ay twelve days na nila ngayon, almost two weeks na. Eh, nandun pa rin sila sa karton. Pero malaki naman yung karton, hindi naman sila gipit. Ah, nakakapaglakad-lakad naman sila at nakakalipad-lipad dun sa ano, tuktok ng drinker nila. At saka malinis naman sila doon dahil every night ko pinapalitan ng sapin sa karton. Yung dinalagyan ko sila ng mga ano, mga lumang blouse ko na ginupit-gupit ko, ganyan. Tapos ano, nilalabhan ko. Kanina naglaban na naman ako. Sinampay ko na ngayon para mamaya matuyo. Pamalit ko na naman mamayang gabi. Eh, tinatyagaan ko kasi kung hindi ko tsatsagain, hindi magiging maayos yung sitwasyon nila doon sa karton. Baka mamaya Maipot-ipot na yon, di ba? Eh, ayoko na yung ano, ayoko yung naaamoy ko yung ipot din dun sa loob. Kaya, kaya ang ginagawa ko, palit ng sapin nila every day. Twice a day actually na nililinisan ko. Kasi pag hindi mo lilinisan yon, maiipon yung dumi or mama-, mababasa yung ano, yung tela. Pag basa yung tela tapos tatapakan nila, mag-, yun ang cause ng sipon. Kaya iniingatan ko na tatapak sila sa basang tela ng maghapon. Kaya chinecheck ko palagi ang mga yon. So, itong mga ito, ililipat ko siguro mamaya para makapag-repair ako. Malalaki sila, di ba? eighty-seven days. Dito ko ililipat yung dalawang Nativechicken. Pero ito yung dating bahay ng mga R I R. Dalawa lang naman silang titira dito, kaya okay lang, maluwag naman. Hindi naman ni siguro nila makukutkot na magiging magpuputik-putik yung lupa dyan. Ito yung bahay ng dati, nandito ay ten na R I R at saka isang Black Australorp plus yung isang tandang. So twelve sila lahat dito. Kaya maluwag. At meron naman silang tuntungan. Ayan oh, dami nilang tutuntungan. Itinigil ko saglit ang paggawa ng video kanina. Di ba sabi ko, parang mukhang magre-repair ako ngayon. Pero umupo ako saglit, nag-isip ako. Galba ba o tolda? <laughs> So, tiningnan ko itong mga kahoy dito sa ginawa kong growing pen. Actually, brooder ang sadya ko dito noon eh, pero naging growing pen na rin. Eh, ang kahoy pala, hindi ano, hindi pwedeng lagyan ng galva. Ayan oh, manipis yung ano niya, yung nailagay ko. So, m-, mukhang magbabaklas ako ng todo-todo, pati hanggang dyan, oh, dyan. Kasi pinagdugtong ko itong screen na to, ito. Pinag, kaya meron ano yan, straw. Pinandugtong ko. Eh, di ba baklasin ko pati bubong. Yung ano, yung screen na inilagay ko dyan sa bubong, no? Pero napag-isip-isip ko, tolda na lang. Kasi baka pag bumili ako ng yero, hindi ko rin maikakabit ng tama, no? So, tolda na lang. At least, meron ng makakapal na mga nakapatong dyan na mga tarpaulin, mga ganyan, patong-patong yan eh. Kaso hindi nga kinaya yung ano, yung ulan sa lakas. Kaya, yun na lang tolda ang ilagay ko. One year na ito eh. Saka lang gumanito ito ngayon yung bubong niya. Ibig sabihin, matibay din yung ginawa ko kahit papano, no? Alam niyo naman, gawang babae. So, yun na lang. Hintayin ko na lang na dumating yung order kong tolda. Sabi, ang dating daw ay October twenty-five, mga ganon, or twenty-six. Eh di hintayin ko na lang, okay na lang din. Kasi itong dalawang ito, kanina punta ako dun sa talipapa.
Bili ako ng ulam. Ngayon, ngayon lang, kararating ko lang. Natatawa ako. Yung tindera, sabi sa akin, manok nga auntie. Natatawa ako kasi siyempre, di ba, ito hindi nga fix yung isip ko kung iiwan ko ba sila o i-out ko, ganon, no? Pero mukhang i-out ko na lang din siguro itong dalawang ito. Hindi ko matanggihan eh. <laughs> Okay na lang din kasi marami pa naman dyan. Meron pa namang nakasunod na fourteen heads dyan na fifty-eight days na nila ngayon. So okay lang. Kaya lang, ito kasi, ano na yan eh, crossbreed ng native Hulo Australorp na inahin. Yung inahin, yung inahin, yun yung Black Australorp, yung tandang, yun yung native Hulo. Kaya parang nanghinayang ako, pero okay na lang din. Kaysa naman po problemahin ko pa kung saan ko pa ilalagay ngayong mga tag-ulan na to na sunod-sunod ang ulan, eh sira na yung bubong ng isa. Dumarating talaga sa buhay farmer ang ganito, yung nalilito ka, ano bang gagawin mo, di ba? Pero in the end, syempre, magde-decide ka para sa kabutihan din ng mga manok mo. Kaya i-out ko yan, mga after three days pa siguro, para sakto ninety days nila. Sayang oh, nagkakakakakak na, di ba? <laughs> Tunog-tunog na sila, kakakakakaka, aga, no? Ibig sabihin, healthy-healthy sila, wala silang problema. Ayun oh, tingnan nyo. Kakakakakak, gumaganon na kanina. So hanggang dito na lang, sana nag-enjoy kayo sa panonood sa video ito. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pakihit na rin ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At thank you sa mga sharer at saka yung mga nagko-comment. Thank you din sa lahat ng mga nagla-like, lahat ng mga subscriber ko, both old and new. Salamat. Sana pagpalain tayong lahat araw-araw at panatilihing masaya, masigla, at malusog ang ating mga alagang manok.